Dating spokesman ng Moro Islamic Liberation Front na si Mustafa Eid Kabalu naghain ng petisyon sa Korte Suprema para hilingin na unconstitutional o labag sa konstitusyon ang R A twelve twelve three. Ngunit ano nga ba ang Republic Act twelve twelve three? Ang Republic Act Number twelve twelve three na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong Pebrero labing-walo, taong kasalukuyan, ay isang batas na nagpapaliban at nagre-reset sa kauna-unahang regular na halalan para sa Bangsamoro Parliament sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ngunit bago natin alamin ang nilalaman ng batas na ito, ay kilalanin muna natin kung sino nga ba si Eid Kabalu o Mustafa Eid Kabalu.
Forgotten by history of Bangsamoro.
Si Mustafa Eid Kabalu ay ipinanganak noong Mayo tres taong nineteen fifty-six sa Datu Piang, Maguindanao at sa kasagsagan ng hidwaan sa pagitan ng M I L F at ng pamahalaan ng Pilipinas taong two thousand, siya ay naging opisyal na spokesman o tagapagsalita ng grupong M I L F ng mahigit sampung taon sa tuwing may labanan at negosasyon sa pagitan ng M I L F at ng gobyerno ng Pilipinas. Dumaan ang mga taon ng pagiging spokesman nito sa grupong M I L F hanggang sa sumapit ang Abril ten taong two thousand ten nang kumalat ang balitang tinanggal si Kabalu ng M I L F dahil di umano sa pagsuway niya sa liderato ng M I L F, buhat na rin ang pagsuporta nito sa mga covenant kasama ang Bangon Pilipinas at may iilang ulat din na nakikipagnegosasyon siya sa mga politiko na kung saan mahigpit na ipinagbabawal ng M I L F ang naturang aktibidad sa mga panahon. May mga ulat din na lihim na pag-uusap ni Kabalu sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines kaya kumalat ang mga usap-usapin na baka ito'y isa ng asset at nagbibigay ng informasyon laban sa grupo na kanyang pinanggalingan. Ngunit mariing pinabulaanan ni Eid Kabalu ang aligasyon sa kanya na tinanggal siya ng M I L F dahil di umano ito'y parte ng suspensyon sa mga kasapi ng M I L F sa mga panahon yan at ayon pa sa kanya, siya ay formal na nag-resign bilang spokesman at hindi daw umano ito o direktang tinanggal. Ito'y binigyan niya ng linaw nang siya ay maitampok ng News T V at ipinaliwanag din niya dito ang rason kung bakit siya tumiwalag. Matatandaan na taong two thousand twelve, si Eid Kabalu ay sumapi sa Armed Forces of the Philippines bilang peace consultant at taong two thousand fifteen nang ito'y pumasok sa larangan ng politika at napabilang siya sa labintatlong Muslim aspirant bilang kandidato sa pagkasenator, ngunit hindi ito pinalad. At taong twenty sixteen, nagsumite siya para maging O I C Governor ng A R M M, ngunit hindi rin ito ulit pinalad. At ito ang mariin niyang sinasabing dahilan kung bakit siya nag-resign sa grupong M I L F bilang tagapagsalita ng grupo dahil sa paghahangad niya bilang O I C Governor, dahil kung nagnanais ka ng posisyon sa gobyerno anya, ay kailangan mo mag-resign sa grupo.
Hindi po totoo yung tinanggal ako. I resign because that is a requirement.
For me to pursue that uh, intention, I have to resign.
Pero tinawag din kayo ni Colonel Roy Galido ng na kayo uh, if, isang effective reconciliatory asset for the A F P. So tinatawag kayong asset ngayon ng A F P.
At nang dumating ang taong two thousand twenty-four, nang maging chairman ng samahan na Al-Ittihad si Kabalo at nakikita sa mga campaign rally ng mga politiko na anib sa naturang samahan kalaban ng mga endorsong kandidato ng U B J P. Ngayon ang tanong, bakit gustong ipawalang bisa ni Eid Kabalo ang naturang batas? Well mga kapatid, hindi natin hawak ang laman ng petisyon ni Eid Kabalo, ngunit pwede natin i-breakdown ang nilalaman ng R A twelve twelve three para malaman natin kung bakit tinawag niya itong unconstitutional. Well mga kaibigan, narito ang nilalaman ng Republic Act number twelve twelve three at kayo na ang bahalang humusga kung saan sa nilalaman nito ang sa tingin niyong nagtulak kay Eid Kabalo para maghain ng petisyon para hingin sa Korte Suprema na ito'y ipawalang bisa. Ang sabi sa unang seksyon ng Republic Act number twelve twelve three, itinakda ang unang regular na halalan sa Bangsamoro Parliament na gaganapin sa Oktubre trese taong kasalukuyan. Kasunod nito, ang mga halalan ay gaganapin tuwing tatlong taon at isasabay sa national election simula twenty twenty-eight. Ang COMELEC, katuwang ang Bangsamoro Electoral Office, ang magpapatupad ng mga patakaran sa eleksyon. Sinabi naman sa ikalawang seksyon na habang wala pang halal na opisyal, ang Bangsamoro Transition Authority o B T A ang mananatiling pansamantalang pamahalaan. Mananatili sila sa pwesto hanggang mahalal ang mga bagong opisyal, maliban na lang kung sila'y palitan ng Pangulo o tumakbo sa ibang posisyon. Ayon naman sa ikatlong seksyon, may probisyon na nagsasabing ang Sulu ay kailangan mabigyan ng bahagi sa block grant ng B A R M M para sa mga programa nila sa taong twenty twenty-five. Ang sabi naman sa ikaapat na seksyon, ang mga gustong tumakbo bilang kandidato o party list nominees ay dapat makapaghain ng kanilang dokumento mula Nobyembre four hanggang Nobyembre nine taong kasalukuyan at wala nang hahabol pagkatapos niyan maliban na lang kung may namatay o na-disqualify. Ang COMELEC lang ang may kapangyarihang magtakda ng bagong tuntunin kung may pagbabago sa mga distrito. Habang ang ikalimang seksyon naman ay nagsasabi na ang halalan ng Bangsamoro Parliament ay hindi espesyal. Ito ay bahagi ng twenty twenty-five national and local election. Ang pondo para dito ay manggagaling sa budget ng COMELEC o sa ibang pondo na aprobado ng D B M. At ang ika-anim, kung may bahagi ng batas na labag sa konstitusyon, mananatiling bisa ang ibang bahagi na hindi apektado. Ikapito, ang mga batas o kautusan na salungat sa batas na ito ay binabago o pinapawalang bisa. At ang panghuling seksyon ay nagsasabi na ang batas na ito ay magiging epektibo labing limang araw matapos itong mailathala sa opisyal na pahayagan o national newspaper. At yan ang tanging nilalaman ng Republic Act number twelve twelve three. At ano sa tingin niyo ang problema sa batas na yan? May mali ba kayong nakikita sa mga nilalaman nito? Pwede niyong ikomento sa baba.